Kumbaga safe. Safe na safe ka baga, no? Nice. Ang ganda dito, guys. Lalo na pag sunset. Wow! Look at the sunset, is beautiful! Dito kami, guys, sa mangrove. Ay, wala talagang tao, girl. Maganda na, no? Ay, wala namang tao. Pay here. Mamaya na lang kami magbabayad ng entrance. Balik. Oh, thirty pesos lang. thirty pesos. Pag pumasok, pag pumasok ka dito, guys, thirty pesos. Common name, api-api, scientific name. Ano? Avicennia officinalis, family name. Abanghira. <laughs> Huwag nang basahin. Ganda ng mangrove, guys. Oh, look. Wow. Welcome to mangrove. Mamaya na kami magbabayad ng ano, entrance fee.
Welcome to Mangrove, Libertad.
Ang ganda, girl. May mga ano yan, no? May mga isda, no? Hindi pwede mamingwit dito, girl. Ah, meron?
Welcome to Mangrove to Barangay Libertad.
<laughs>
Ara na!
Wow. Welcome to mangrove, everyone. Here in Libertad. Ay, oo nga, may fish pond.
Kali natin yan, eh. Kali yan, kali yan, kali. Tapos kali natin ay kali kali dati eh.
Ay, dami isda, girl, oh. Dami isda.
Puro kan kali dati eh, kwadan.
Wow.
Kawayan ni dati. Maganda ayos yung Hmm?
Very nice. Ah, meron pang daanan doon? Tapos saan yan?
Oo, hanggang dulo yan. May kubo-kubo yan dun, eh.
Ay, wow. Wow, ang ganda.
Hey, what's up?
Grabe, ang daming mangrove talaga, no? Nakakaganda talaga yung mangrove, ah. Tsaka, ano, para i-protect ka din, no? Pag may mga bagyo or ano. Ang daming isda dito, girl, pag ganito.
Oo.
Ah, semento pala ito. Ah, semento, para hindi mabulok, no? Semento pala talaga.
Ang dami ko sa kawayan niya.
Ay, wow. Parang may isda dito, girl. Ay, may isda, girl, oh!
Meron naman talaga yun, oh.
Ang daming isda. Ang daming isda. Ayun, oh, look. <laughs> Ang daming isda, girl. Parang bangos.
Oh, sa puso ko, sa puso.
Ay, Diyos ko. Ang ganda, no? Tara, abutan natin yung sunset.
Sakit sa puso dahil.
Ang daming isda, girl, oh. Oh, tingnan mo. Oh, tingnan. Ay, hindi pala. Ano yun? Ay, isda nga. Siguro marami alimango dito, girl. Ah, meron talaga siyang ano, oh, daanan. Yung parang kubo-kubo. Ang cute. <laughs>
Parang kon ba siya dati punangan siya. Nagpropile ko dito yung dati. Ah.
Ah. Guys, maganda yung ano niya, yung daanan kasi concrete talaga. Matibay. Ang daming isda, girl, oh. Ang lalaki. Ayan, girl, oh, ang lalaki. Tingnan mo muna.
Wala na mga fish pond girl.
Ayan, oh, kita mo?
Oo, wala.
Pati yan, oh, yan, oh, nagkalat dito, oh.
Wala ni.
Ang dami. Abang ramong hani.
Wala nag-grill.
Ayan, oh. Ay, ang daming isda. Grabe. Hmm?
Hindi ba mamingwit kasi sino ba Saan natin?
Ang daming isda, girl. Ang lalaki na pati.
Ano natin dito?
Tsaka yun, oh, yung mga nakadikit sa lupa. Sa buhangin yan, oh. Mga isda yan, oh. Oh. Okay.
Huwag!
Oh, kita sa ano, sa cellphone.
Isda naman talaga yan, yung nakadikit. Ano pa?
Oo, yung nakadikit sa lupa, yung kita sa cellphone, oh.
Oo, oh, di ba? Ay, Miss Karin, ayun, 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 cute, oh! Yung, oh, yung hindi gumagalaw, oh.
Ayun nga. Ang lalaki, girl. Grabe. Ang lalaki ng isda, grabe. Oh, ito mo, oh. Ang dami nila, oh. Ha? Oo. Nakakaaliw dito. Sarap mamingwit.
Ito dati, te, oh, dante, oh.
Ay, pangit ang daanan.
Ayun pala yung bantay-bantay ba yun?
Ay, ano na, mamaya na tayo magbayad.
O, yan na, pagbalik ko, kuya.
Pag ganun, sinyasan mo pagbalik.
Tapos bukas ito tayo.
Magbayad. Wait lang, tingin muna tayo isda dito. Baka malaglag yung phone ko. Tsaka yung pag may mangrove ka, automatic maraming ano yan eh. Maraming isda.
Oo, te. Ay, tsaka sihit, di ba, te?
Mm-hmm. Kasama pa yan sa ano, sa fish pond kasi may harang pa siya, oh. Siguro ano. Wow!
Hindi ko na kayo ng
Grabe, alaga yung mangrove dito, no?
O, te, sunset, te!
Ay, abot? Yay, guys, abot na namin. Aba, ang sunset! Yay, sakto! Sakto yung punta natin. Abot yung sunset. Ay, ang ganda, girl. Ganda, girl, dito. <laughs> Ay, wow! Ay, syempre, nai-improve. Maganda kasi, alam mo kung bakit? Hindi nakakatakot pumunta. Kasi yung daanan maganda, concrete. Yan, oh. Kumbaga, safe. Safe na safe ka baga, no? Nice. Ang ganda dito, guys. Lalo na pang sunset. Wow! Look at the sunset, is beautiful. <laughs> Ooh, beautiful. Ang ganda, girl.
Ha? Dami mo natin na, girl. Ano yan, girl, oh.
Wow, ang ganda. Ba't ito may harang? Ah, tulay.
Siguro ko na ako tuloy-tuloy ko siguro, girl.
Yeah, ang ganda na, girl, dito. Ang ganda talaga. Oh, pagbalik na lang. Sir, kayo bantay doon? Kayang bantay doon? Ay, hindi. Ah, kanina po magbabayad. Bigyan mo muna, girl. Ang ganda. Guys, ang ganda dito, promise. Look. Sobrang refreshing. Ah, it's beautiful. Ate, ano ito? Daanan? Papunta doon? Ah, oh my, ang ganda. Ang daanan, guys. Hindi pa tapos. Lalagay doon. Maraming daanan papunta doon. Yeah. Yung daanan nila. Ay, ang sarap na parang ano, yung lulutang-lutang ka, girl. Ay, malaglag yung bata. Ang ganda dito, girl, no? Gusto mo pa picture? Picture mo ako, girl. Ang ganda ng sunset, girl, oh. Oh, tingnan mo lang, girl. Gumuguhit. Tingnan mo na. Na. Oh, dami.